Kahulugan ng pulseras sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga pulseras ay maaaring bigyang kahulugan sa ilang iba't ibang paraan. Maaaring literal, simboliko o halo ng pareho ang mga ito. Ang isang pulseras sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na mahalaga sa iyo o isang bagay na gusto mong panatilihing malapit sa iyo. Maaari rin itong isang paalala ng isang mahalagang bagay na kailangan mong gawin. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga pahiwatig sa kung anong ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa isang pulseras at kung paano ito nauugnay sa ating paggising sa buhay. Ano ang kahulugan ng pulseras sa panaginip? Ang isang pulseras sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang personal na pangako o bono na mayroon ka sa isang tao. Maaari rin itong kumatawan sa iyong kaugnayan sa kapaligiran o sa iyong koneksyon sa kalikasan. Maaari rin itong maging isang simbolo ng iyong kahinaan o ang iyong pangangailangan para sa proteksyon. Bilang kahalili, ang isang pulseras sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam, na ikaw ay nakakaramdam na nakakulong o kontrolado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbasag ng evil eye bracelet. Kapag nanaginip ka ng isang evil eye bracelet na nabasag, nangangahulugan ito na makakaranas ka ng malas. Ang masamang mata ay simbolo ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Kaya ang pagkasira ng pulseras ay nagpapahiwatig na hindi ka na protektado. Ito ay maaaring isang babala na mag-ingat sa mga negatibong tao o sitwasyon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang pulseras. Kapag napanaginipan mo ang isang sirang pulseras, ito ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay sira at nawawala. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong damdamin ng kalungkutan at paghihiwalay. Iminumungkahi din ng sirang pulseras na kailangan mo ng ilang anyo ng suporta o patnubay. Maaaring pakiramdam mo ay pasan mo ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat. Ang panaginip na ito ay isang paalala na hindi ka nag-iisa at may mga taong nagmamalasakit sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang pulseras. Kapag kayo'y nanaginip ng isang pulang pulseras, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng ilang kaguluhan o hindi pagkakasundo sa iyong buhay. Maaaring may kaugnayan ito sa isang relasyon, sitwasyon sa trabaho o iba pang issue. Ang kulay pula ay nauugnay sa pagnanasa at enerhiya, kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng ilang matinding emosyon na iyong nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong pulseras. Ang ginto ay simbolo ng kayamanan, kasaganahan. Kaya kapag napanaginipan mo ang gintong pulseras, ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nagpapakita ng kasaganahan sa iyong buhay. Maaari rin ito magpahiwatig ng tagumpay sa pag-ibig at relasyon. Kung ikaw ay walang asawa, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na malapit ka nang makilala ang isang espesyal na tao. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ang panaginip ay maaaring isang senyales ng iyong pagsasama ay tumitibay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diamond bracelet. Kapag kayo ay nanaginip ng diamond bracelet, ito ay kumakatawan sa pagnanais para sa pag-ibig at pagmamahal. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo natatanggap ang atensyon na iyong hinahangad mula sa iyong kapareha o iba pa sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ring salamin ng iyong sariling pagmamahal at pagpapahalaga sa sarili. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sapat o hindi ka karapat-dapat sa pagmamahal. Ano man ang sitwasyon, ang panaginip ay isang paalala na karapat-dapat kang mahalin at atensyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang gintong pulseras. Kapag nanaginip ka ng isang gin- sirang gintong pulseras, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na mahalaga sa iyo ay nawala o nasira. Ito ay maaaring isang tanda ng heartbreak sa iyong personal na buhay o isang pag-urong sa iyong karera. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang mas pangalagaan ang iyong mga ari-arian. Ano man ang kaso, ang sirang pulseras ay simbolo ng iyong nawawalang kawalang kasalanan o mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa evil eye bracelet. Kapag nanaginip ka ng isang evil eye bracelet, nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng banta o pagkabalisa tungkol sa isang bagay sa iyong buhay. Ang masamang mata ay isang simbolo ng masamang kapalaran at kasawian. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagbababala sa iyo ng paparating na panganib. Bilang kahalili, maaari rin itong isang senyales na nakakaramdam ka ng inggit o selos sa ibang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking pulseras. Kapag nanaginip ka ng isang malaking pulseras, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pasikat at tiwala. Maaaring ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan kailangan mong mapabilib ang iba o magpakita ng magandang palabas. Ang pulseras ay sumisimbolo din ng proteksyon at swerte. Maaaring pakiramdam mo ay kailangan mo ng karagdagang tulong o swerte sa iyong buhay ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na pulseras. Ang panaginip ng isang itim na pulseras ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng bigat ng isang bagay sa iyong paggising. Maaaring ito ay isang relasyon, isang trabaho o ilang iba pang responsibilidad na sa tingin mo ay nagpapabigat sa iyo. Ang itim na kulay ng pulseras ay kumakatawan sa kadiliman at negatibo. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili at suriin kung ano ang nagdudulot sa iyo ng stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasuot ng gintong pulseras. Kapag na napanaginipan mong magsuot ng gintong pulseras, ito ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay maunlad at masagana. Ang gintong pulseras ay isang simbolo ng kayamanan at tagumpay at nagmumungkahi na tinatamasa mo ang isang panahon na magandang kapalaran. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong sariling pagpapahalaga at pagpapahalaga sa sarili. Ang pakiramdam ng tiwala at pagmamalaki sa iyong mga nagawa, ang panaginip ay isang paalala na laging maniwala sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa Mimi Bracelet. Ang panaginip tungkol sa Mimi Bracelet ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng ilang proteksyon o good luck. Ang bracelet mismo ay isang simbolo ng magandang kapalaran, kaya makatuwiran na ang panaginip ng isa ay nangangahulugan na, ma- na umaasa ka ng ilang positibong pagbabago sa iyong buhay. Nahaharap ka man sa mga paghihirap o parang nawawala, ang pulseras ay isang paalala na laging may pag-asa para sa isang mas magandang bukas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa silver bracelet. Kapag kayo'y nanaginip ng isang pilak na pulseras, iminumungkahi nito na ikaw ay maswerte at optimistiko tungkol sa hinaharap. Ang pilak na pulseras ay isang simbolo ng swerte at ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay bukas sa mga bagong pagkakataon. Ito ay isang positibong panaginip at nangangahulugan ito na ikaw ay nasa tamang landas. Ipagpatuloy ang mabuting gawain.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa beads bracelet. Ang mga kwintas sa isang pulseras sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng swerte. Kaya ang panaginip ng isang bead bracelet sa pangkalahatan ay nangangahulugan na ikaw ay umaasa na magandang kapalaran sa iyong malapit na hinaharap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin ng ilang swerte na naranasan mo kamakailan. Kung ang pulseras ay gawa sa partikular na mahalaga o bihirang mga beads, maaari rin ito magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na maunlad o maswerte. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pulseras ay maaaring kumatawan sa isang personal na pangako o bono, ang iyong relasyon sa kapaligiran o ang iyong pangangailangan para sa proteksyon.